Ayun guys, magandang hapon sa ating lahat at mag-update lang tayo dito sa ating project na pinapagawa. So ito na ngayon guys, medyo malinis na yung sa gilid. Dito kasi sa banda yung hagdanan papunta sa second floor. At magkaroon din tayo ng konting tindahan dyan. So ito yung daan papuntang highway. So akyatin natin sa taas kung ano na yung nangyari doon sa pinaka-slab niya. So bago ko pala iniwanan itong ano na to, bago ako bumalik sa trabaho, na ganito na yon, nakasalang-sang na yung mga kabilya. At meron na silang hulmahan para sa pagbuhos, diretso-diretso na lang. So ang tagapangasiwa dito sa aking project, yung aking ate at saka yung kuya ko. So masaya naman kapag tinitingnan natin kahit madugo yung gastusin, pero kakayanin natin ito matapos sa itong taon na to. Yung lumang apartment namin, yung nasa kabila. So ito na nga yun. Nandito yung kuya ko, tinitingnan niya kung tama ba yung pagkasalangsang sa kabilya. At tinitingnan niya para so tuloy-tuloy lang natin at yung sa magkano ba inabot ng gastos sa first floor at hanggang sa pagbuhos, ilalagay ko na lang sa susunod na video.
Among engineer. Inspection.
So ito na yung nangyari pagkatapos ng buhos kasi inabot nga raw ito sila ng alas 12 ng gabi kasi kailangan talagang sabay o tuloy-tuloy ang pagbuhos. Mga 8 katao ang naggawa dito para mas mabilis, pero talagang nag-extend sila ng oras. Inabot sila ng alas 12 ng madaling araw. So dito, nagmanual lang sila sa pagmasa ng semento, buhangin. So sana patuloy-tuloy na itong pagpapagawa natin. Ang curing naman dito ay nasa 30 days bago natin uli galawin ang sa second floor. So para mas matibay yung flooring o yung slab, kailangan natin buhusan ng tubig, tapos time to time, araw-araw, para kahit papaano ay solid talaga yung pagka-flooring nito para hindi tatagos yung tubig kung sakali ay may malakas na ulan kung mag-flooring tayo ng slab. So Dito, talagang siguro nasa 70 ka sakong bag ang naubos dito. Update ko lang kayo guys. I-update ko nga kayo guys kung magkano talaga yung naubos ko dito sa first floor at wala pang finishing. So, antabayanan nyo na lang guys hanggang sa matapos ito. Paglagay ng tiles, paglagay ng lababo, pintuan, ilaw, tubig, lahat yan guys ay ididetalye natin dito sa video ito o doon sa susunod na video na ating gagawin. I-update lang ko kayo guys at mag-update lang kayo guys sa aking mga upload. At huwag kalimutan guys, please paki-subscribe sa aking YouTube channel na Jun Abrao. Doon ko rin ito i-upload yung iba pang mga detalye. Ayan sa aking Facebook page, ayan, kayo na bahala mag-follow. I will follow back. Mag-comment lang kayo guys sa video ito. At God bless. Tuloy lang ang ating pangarap kahit medyo yun nga ay kailangan talaga natin mag-ipon-ipon pa or medyo magtipid-tipid pa dahil sa ating mga pinapangarap sa buhay. Ayan, shout out sa lahat ng mga kaibigan ko na sumusuporta sa aking vlogs, sa aking Facebook. Ayan, shout out sa aking mga kasama sa trabaho at sa lahat ng kaibigan at na mga kakilala ko. God bless sa lahat. Bye-bye.